At ayan na nga, nagplano tayong pumunta ng Lolai's ngayon. Puntahan natin si Lolai's dito sa Taytay Rizal. At tikman natin ang kanyang lauya. Okay, let's go guys. Ang lauya pala eh pwedeng baboy, pwedeng baka. Pero ngayon, ang titikman natin ay baboy. Basically, ang lauya is parang pinatamis na nilaga. Pagdating nyo ng SM Taytay, dire-diretso nyo lang patungong Angono, Binangonan. At pag narating mo na yung Pure Gold, malapit ka nang magutom. Dire-diretso pa ng konti. Pagkatapos ng mga isang kilometro, nasa kaliwang side na yung Lolai's.
Eto na nga si Melo, ang may-ari ng Lolai's. Yun. Ayan na. Lalagyan na ng sabaw. Woo! Eto na. Ito na. Ang lauya. Woo! Ayan oh. So guys. Okay. Gulay. Grabe oh. Woo!
Attack of the Titans muna tayo. Let's eat. Unang kagat pa lang, suwabing-suwabe, ang lambot, ang sarap, ang tamis. Para siya talagang nilaga. Pinatamis lang. Hindi ko lang alam kung ano pa yung ingredients niya. Pero ito lutong Taytay talaga ang lauya. Masarap siya. Alam ko mas masarap din ang pagbaka.
Pampatanggal daw ng high blood, guys. Woo! Every Saturday, meron lauya dito sa Lolai's. Basta kailangan by before 11 nandito ka na. Kung hindi, ubos yan. Ubos.
Tapat nito.
Pati pang tubos.
Te, gusto ko ng ano, matamis.
Tayo kay Aling Lourdes.
O tara, let's go! Mag-dessert tayo. Hindi ka pang masagasaan, hayop ka.
Okay, bili tayo ng dessert dito sa Lourdes Special Bibingka. Dito lang yan sa Muzon, Taytay.
Grabe naman yan. Ano yan? Bibili mo lahat? Bibingka.
Kutsinta, sorry.
Hindi ako mahilig sa kutsinta eh. Yan. Yan, oh. Wala rito si paring Byron eh. I-unbox na natin tong Lourdes <laughs> Special Bibingka. Yan.
Ano kailangan mo?
Sarap.